Hindi biro ang panganib ng bird strike o pagtama ng mga ibon sa makina ng isang eroplano na nasa himpapawid. Nakita po yan ang mapabagsak ang isang eroplano kamakailan sa Amerika. Kahapon naman sa Tacloban, isang eroplano din ang nabiktima ng mga ibon. Kaya ang Civil Aviation Authority of the Philippines, iba't ibang paraan na ang naiisip para maitaboy ang mga ibon sa paliparan. Nakatutok si Mariz Umali.
Ito ang mga ibong pumasok sa makina ng eroplano ng Philippine Airlines na papalapag sa Tacloban Airport kahapon. Base sa report ng piloto sa Civil Aviation Authority of the Philippines, nasa 30 feet na lang daw ang eroplano bago mag-touchdown. Napansin na nilang sasalubong sa kanila ang isang grupo ng wild ducks. Dalawang engine ng eroplano ang tinamaan nito. Normal namang nakalapag ang eroplano, pero aabot daw sa 15 wild duck ang namatay dahil sa pagtama nito sa plane engine. Iniimbestigahan ng PAL ang pinsala sa makina kaya grounded muna ang naturang Airbus 320.
This is more critical during takeoff, wherein the engine RPM is kind of high. And I guess we were lucky during this time that it was during the approach to landing, wherein you had minimal power on the engine.
Maswerte at walang pasahero ang nasaktan sa insidente, pero di biro ang pinsalang maaaring idulot umano ng mga bird strike.
The most dangerous would be probably hitting the windshield of the aircraft, because a huge bird like this, weighing maybe about 3 or 4 kilos, and the aircraft speeds about 300 or 400 knots, will completely shatter this windshield.
Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, masasabing talamak ang insidente ng mga bird strike sa mga paliparan sa ating bansa. Katunayan, sa loob ng 2 taon ay aabot sa 30 hanggang 40 ang bilang ng mga bird strike na kanilang naitala. Pero ang nangyari raw kahapon sa Tacloban, Leyte ay masasabing unang beses kung saan napakalalaking mga ibon ang tumama sa eroplano. Kaya naman masusi ang ginagawang pag-aaral ng CAAP para masolusyonan ang problemang ito. Nakabukas naman daw ang electronic bird repellent sa Tacloban Airport na mangyari ang insidente. Ito yung naglalabas ng tunog na nakakairita sa mga ibon para sila itaboy.
Unfortunately, it worked only for a while because the birds seem to get used to it and they are no longer affected by the sounds.
Ang problema, lapitin daw talaga ang ating mga paliparan ng mga ibon.
Ang ating runway, flat na flat, greenery, maraming pagkain, is really naturally attracted ang birds.
Kaya bukod sa electronic bird repellent, pinag-aaralan na rin ang paggamit ng ibong falcon na itinuturing na birds of prey para takutin ang mga dumarayong ibon. Pati ang makabagong avian detection system na may radar para matunton ang mga ibon at doon mismo idedirekta ang tunog. Ang kaso aabutin ng 6 na milyong dolyar ang kada isa nito. Mayroong 81 paliparan lahat sa buong bansa. Mariz Umali, nakatutok, 24 oras.